Finally, nakuha na natin on cam kung paano lumafang sa gabi si Mama Musang. Ang idea ng video na to ay binigay rin mismo ninyo kasi may nag-comment nga na i-video daw natin ang paglafang nitong si Mama Musang tuwing gabi.
Nabanggit
Din nga kasi namin sa inyo na itong si Mama Musang hindi kasi talaga siya lumalabas sa umaga at tuwing gabi lang. At kayo nga mismo, hindi nyo pa rin talaga nakikita yung face ni Mama Musang masyado.
ang
Paano ba naman kasi hindi rin namin siya ma-videohan ng maayos? Unang-una, ayaw din naman natin na ma-stress siya syempre. Kaya naman hindi natin siya basta-basta ginagambala tuwing pahinga niya. At pangalawa, Diyos ko, may pagkataray rin kasi talaga itong si Mama Musang kaya hindi mo basta malalapitan at ma-video.
at
Pero sa gabi naman itong si Mama Musang, ito yung time niya kung saan maglilibot-libot siya, maggagala-gala at syempre ang lalafang.
han.
Ito na nga sa video, kitang-kita nyo naman, nag-umpisa na nga siyang lumabas mula doon sa nest niya at iniwan na nga na muna niya ang kanyang mga baby.
Etang
Alam niyo ba nung una, akala ko talaga kaya lang siya hindi lumalabas sa umaga kasi takot lang talaga siya sa mga tao.
alis
Tapos syempre tayo mga tao sa umaga pa naman talaga for the go at maraming sumisilip rin sa kanya dito, pati na rin nga tayo.
tao
Kaya naman akala ko talaga iniiwasan niya lang tayo.
kayo
Yun naman pala, nocturnal din sila.
pa
Para rin pala sila mga kwago na sa gabi talaga sila active at sa umaga talaga sadyang pahinga lang sila. At kung hindi nga ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, pero hindi rin talaga sila masyado nakakakita ng ayos sa umaga, lalo na nga kapag may bright light.
at sila light
Nakakaloka, lately lang talaga namin nalaman na nocturnal pala ang mga ito.
anyway
Anyway, so much for the chika. Ito nga, habang nasa atin pa ang mga musang na to ay talagang mini-make sure natin na ma-videohan natin yung mga ganap sa kanila. Isa na nga doon ang paggagala-gala nitong si Mama Musang na akala mo nagmo-molly.
at ila may
Maya-maya pa, ayan, nilafang na nga niya yung mga pagkain niya at nakakatuwa kasi talagang inuna niya itong saging at talagang binalatan pa niya. Ay Diyos ko, kahit ako first time ko siyang makitang kumakain talaga at nakakatuwa naman.
ha
Ang galing rin nga niya kasi talagang binalatan niya muna yung saging tapos yung loob yung nilafang-lafang niya nung mabalatan niya.
ang
O di ba nakakatuwa? Pero ewan ko ba dito sa Mama Musang na to kasi after niyang kumain ng konti ng saging, iniwan niya ulit tapos gumala-gala ulit siya.
pero
Siguro nga ini-enjoy-enjoy niya yung moment na wala mga taong nakatingin at ayan, tinikman rin nga pala niya dyan yung melon pero hindi naman niya bet.
siya
Hindi ako nagkakamali, tatlong putahe nga pala yung kinakain niya ngayon.
kundi
Meron dyang saging, merong mangga at pati na rin nga yung melon. Iba't iba rin talaga mga prutas yung ini-offer ni Mother dito kay Mama Musang kasi nga syempre hindi pa natin alam kung ano ba yung mga gusto.
iban
Pero ang alam nga ni Mother ay bet na bet itong si Mama Musang ang hinog na mangga at pati na rin nga ang saging.
pero niya
Pero ang hindi ko alam ay ganito pala siya after niyang kumain ng konti, gagala-gala ulit siya.
pero
Kala mo naman talaga may pinagkakabisihan at hindi makakain ng diretso.
mayaso
Maya-maya pa nga binalikan na ulit niya yung saging at nilafang-lafang na nga ulit niya. Nakakatuwa dito guys kasi hinawakan pa talaga niya yan. Tapos kapag ang nakakagat niya ay yung balat, tinatalsik-talsik niya talaga yan.
pero alam
Alam niyo yun, buo pa rin yung pinakabalat niya at okay na okay pa rin. Pero maya-maya pa binitawan na ulit niya at talagang sumilip na ulit siya sa paligid. Ewan ko ba, siguro nga nako-conscious lang talaga itong si Mama Musang at isa pa mayat maya rin kasi talaga siyang magwiwi.
ewan
Bali dyan sa sulok nga kung nasaan siya ngayon, dyan sa palagi nagpupu.
bali.